Wow.
Wow.
Nasa una, Sa high school ka?
Adi.
Di ba kwatro kantos to ya sa una? No?
Ha?
Kwatro kantos to sa una? Oh, shit. Oh. Oh my God. Oh. Oh. Wow. Uy. Wow. Tama na na maglupok. Gaga. Oh. Aw, aw. Aw, aw, aw. Wow.
Sa alog.
Uy, pilaki pa iya. Ang galing. Oh. Ah, katanda. Ito, bag-o man lang to halin sa CR to.
Oho.
Wow.
Ha. Kalayo man.
Oh, last. Last nga kalayo. Laki pa iya gid. Wow.